Sabi nila, tayong mga Pilipino ay likas na matiisin. Hindi iniinda ang sakit. Binabalewala ang karamdaman. Minsan, napapabayaan ang sariling kalusugan. Marami ang nag-aksaya na ng oras at pera sa ospital sa karamdaman na sana ay naagapan. Nabalot sa lungkot at pag-aalala para sa mahal sa buhay na nagkakaroon ng matinding sakit. Nasayang ang mga pagkakataong sana ay naigugol sa mas makulay at mas makabuluhang pamumuhay. Kaya panahon na para bigyang halaga ang kalusugan at masiglang pangangatawan para sa mas maraming oras at lakas sa pagpapanatili ng kalidad ng buhay.
Pag uh, nakakapag-zumba po ako, nagiging healthy, active yung katawan ko. Medyo naging okay po ang aking sugar level. Nawawala yung stress, yung health ko gumaan ng pakiramdam ko po.
Malaking bagay po ang naging uh, bahagi sa aking buhay ng pagkakahinto sa sigarilyo. Nagkaroon ako ng masiglang pangatawan at uh, naiwasan ko po ang mga karamdaman na posibleng dumapo sa akin.
Nung nagkaroon ng uh, Seal of Healthy, medyo nadalas, uh, talagang nadalas ang aking pagdodonate. Kasi napaka-importante na makasave tayo ng buhay.
Para sa malusog na pamilya.
Malusog na pamayanan! Malusog na barangay!